upang mapalakas at matulungan pa ang kabuhayan ng mga Pilipinong mangisda sa West Philippine Sea. Iba't ibang gamit sa pangisda ang natanggap ng na mga ito mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ang detalye sa ulat ni Clizel Fordilia. Sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea, Namahagi ngayong araw ng iba't ibang gamit sa pangingisda ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Sa ilalim ng programang layag West Philippine Sea, nakatanggap ng bangka, payaw at post-harvest facilities ang isandaan at mangingisda sa Central Luzon at Ilocos Region na namamalakaya sa West Philippine Sea. Ayon sa BIFAR, layo nitong palakasin ang kakayanan at kapasidad ng mga manging isda sa West Philippine Sea upang dumami ang mahuling isda at tumaas ang kanilang kita. Labing isang porsyento ng nauhuling isda sa ating bansa ay galing sa West Philippine Sea. May sigalot man o anumang tensyon, hindi po nagbabago ang aming mandato. Patuloy po ang mandato ng BIFAR na magbigay ng suporta. Masiguro natin na mas may kapasidad ang mga mangisda na malinang at mapakinabangan para sa pagpapaundad ng kanilang kabuhayan uh, itong ginagawa natin. Sakay ng barkong ito na MVDA DAB 4 naglayag ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources mula Subic Zambales patungo ng West Philippine Sea. Nais kasi ng ahensya na ipakita kung paano nakatutulong ang mga ayudang ipinamimigay ng b sa mga manging isda at iparamdam ang kanilang presensya sa mga Pilipinong namamalakaya sa West Philippine Sea kasamang tumulak ng BIFAR ang Philippine Coast Guard. Present din sa send-off ceremony ang ilang opisyal ng Armed Forces of the Philippines Western Command. Payo ni Sen. Cynthia Villar. Paalala ko lang po sa military, huwag kayong magpakita kasi pag masyadong obvious na maraming military, baka lalong pag-initan itong ating mga small fisher folks. Hamo na lang tulungan ng BIFAR. Noong panahon po ni Pinoy, ang nagbabantay sa inyo, BIFAR, Binibigyan namin ng bapor, ang bipar, para bantayan itong mga fishermen na to. At ayaw namin ipakita yung mga military, baka lalong bombahin itong mga fishermen na to. Kung kayo man ay tutulong, medyo maglumayo-layo kayo kasi lalong pag-iinitan itong mga fishermen na to. Sagot dito ni dating AFP chief at presidential assistance for maritime concern Andres Centino. It cannot be done by one agency alone. Kaya nga, um, the membership of the council is uh, very varied. Merong labing dalawan ng mga cabinet level uh, Um, uh, officers that compose the council from uh, the Department of Agriculture, meron din sa uh, Department of uh, DNR at meron din sa DND. So, this is uh, a multi-agency. It's our exclusive economic zone and we have all the right to, uh, to avail and enjoy the, the, the resources in the West Philippines. Sea. Naniniwala ang PCG na hindi dapat umalma China sa presensya nila sa West West Philippine Sea dahil sa pinaigting na pagpapatrolya at pamimigay ng ayuda sa mga mangingisda sa West Philippine Sea. Ayun po yung aming narinig na feedback sa mga fisherman natin na pag nakikita po nilang nandun po yung BFAR, nandun po yung Coast Guard, napapanatag po ang kalooban nila, mas nainganyo po silang mangisda. Sinasabing nadagdaga ng 50% ang nangingisda ngayon sa naturang dagat. Mula sa 175,000 metric tons na produksyon noon, tumaas sa higit 200,000 metric tons ang nahuling isda sa West Philippine Sea na karang taon 2023. Mula sa West Philippine Sea, Good laser Padilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.